Hello mga kaibigang Oso, it's me again Penny at welcome ulit po sa ating panibagong vlog. Bali for today's video nga mga kaibigang Oso ay atin na nga pong i-deposit aring naipon po namin ni ate na barya. Katagal ko na nga hong itinatago na ring bariyang are, ari pa nga ho ay yung mga kinita namin na paunti-unti sa pagtitinda nga namin dito sa Japan. Bali ako nga ho ang humahawak na ring aming munting kitang barya na are dahil nga itinatago ko ho ito ng maigi para ho hindi namin magastos. At sabi nga ho sa kasabihan, kapag ikaw ay may itinanim, ay di ikaw ay may aanihin. Dahil nga ho sobrang taas na ng mga bilihin dito sa Japan at kababa pa nga ng rate or palitan, aba di kailangan ho nga nating kunin itong ating mga naipon. Nang sa gayon nga ho, kapag nga tayo ay nasa mga sitwasyon na medyo nagigipit na sa mga nangyayari, ay di syempre meron ho tayong pangsuportang nakatago na pwede nating gamitin. Simula nga ho nang ako ay naging O F W ay talaga nga namang napakahilig ko hong mag-ipon at naging habit ko na nga ho ito. Dahil sa Pilipinas pa nga lamang ho ay sinimulan ko nang mag-ipon ng mga bari-bariya, kaya pagdating ko ho dito sa Japan ay hindi na ho ako nahirapang mag-ipon ng mga pera or mga bariya. Ay matagal ko na nga hong naging habit ang pag-iipon, kahit ho maliit na amount ay talagang iniipon ko, kaya naman ngayon ay meron tayong pang suporta. Nang matapos ko na nga hong bilangin lahat-lahat aring aming mga bariya, abay nakalaki-laki nga ho rin kami ni ate, bale naka thirty thousand yen ho kami or three lapad. At ngayon naman nga ho ay pupunta kami ni ate sa bangko para nga ho i-deposit na ito. Pwede na nga rin ho aring mga pangbayad ng bills namin, kaya naman laking tulong talaga. Nakakatuwa nga ho dahil kung i-imaginein, ari nga ho'y pinaghirapan namin sa pagtitinda at saka pagluluto ng mga ulam at saka tinapay ng mga nakaraang taon. At tumagal nga ito sa amin ni ate dahil nga nung mga nakaraan naman ay hindi pa namin kailangang gastusin. Sa nga hong kailangan kapag gusto mong mag-save at makatagal talaga sa'yo yung pera ay kailangan hindi mo nga ho ito dapat gagalawin. Kung hindi naman kinakailangan yung iyong paglalaanan ng pera. Nang makapasok nga ho kami sa loob, dumiretso kami doon sa may counter para nga ho mabilisan na lamang i-deposit at walang charge. Kaso naman ho ay wala naman ticket para nga pagpila. Kaya naman sabi ko ho kay ate ay dini na lamang namin i-deposit sa A T M machine, kaso nga ho dini ay matagal. Ay nagpumilit pa nga ho ako na dini na lamang para nga mai-deposit na. Hindi ko ho naisip na may charge nga pala ho pag magdi-deposit ka dini sa A T M machine. Tapos nga ho kapag coins ang iyong i-deposit, aba ay may limit din pala. Hindi ko nga ho naisip. Kaya ayan, nalugi ho ako din eh sa pagdi-deposit. At ang isa pa nga hong disadvantage kapag dini ka sa A T M machine magdi-deposit ng bariya ay medyo matagal nga ho dahil isushoot mo siya doon sa butas na iyon. Kaya nga ho sana gusto namin doon sa may counter, eh kaso hindi naman ho kami ma-entertain. Balit sinaga ko na nga lamang hong ipaghuhulog din eh yung aming coins. Total wala pa naman hong pila din sa A T M machine at dalawa naman yung machine nila. Akala ko nga ho'y maiihulog kong lahat yung tatlong lapad, kaso may limit. Bale isang lapad lang mahigit yung naihulog ko, may charge pa. Ay di ang ending nga ho ay nagkulang na yung aming tatlong lapad, kaya ay mangyayari na lang ibabayaran ko na nga lamang ho yung charge fee para nga ho kumpleto pa rin yung tatlong lapad.
Sumimasen.
はい。
Ano, yo, yokin shitai desu. Kono coin wa yokin dekimasen ka?
ああ、もうね。うん。よじまでなんで、ごめんね。
Ah, いえ、大丈夫です。
はい。
じゃあ、ありがとうございます。
はい。
すいません。Bali, sinubukan ko pa nga rin hong pumunta sa counter at ako nga ho'y nang hinayang na isahang punta na lamang kaso hindi nga ho nagkaigi. Kaya nga balik na lang ho ulit bukas. Bye-bye!